So eto na nga mga HubbyBees, it's dinner time na naman at nag-iisip na naman ako ng lulutuin ko. Parang masarap mag-Jollibee pero char lang, ang laman talaga niyan is pork giniling. Naisipan ko magluto ng pork giniling na may tomato sauce, parang hindi pa ako nakapagluto niyan para kay Hubby David. Kaya tinulungan na ako ni Lindy tsaka ni Ate Rose na mag-prepare ng mga ingredients. At nag-start na nga ako maggisa ng maraming bawang, mahilig kasi ako sa maraming bawang pag nagluluto ako. And then next ko namang inilagay ang sibuyas, medium size lang yung ginamit ko dyan. And then inilagay ko na ang pork giniling kaso medyo matigas pa, nagyayelo pa galing kasing freezer, nakakaloka. Kalahating kilong pork giniling pala ang lulutuin ko for today's video. And after a few minutes, salamat naman at naghiwa-hiwalay na yung ating pork giniling. Kaya naman tinimplahan ko na ng pamintang durog tapos naglagay rin pala ako ng konting asin. Tapos hinalo-halo ko lang yan ng ganyan. And after that, naglagay na ako ng isang 250 grams ng tomato sauce. Yung ginamit ko yung original tomato sauce, pwede rin namang Filipino style kung anong bet nyo, go lang. At syempre dahil sayang naman yung laman ng pinaglagyan ng tomato sauce, nilagyan ko ng tubig para masaid, diba? Aminin nyo, ginagawa nyo rin yan. And then naglagay ako ng dalawang pirasong dahon ng laurel. Tinakpan ko at niluto ko for a few minutes tapos naglagay pala ako ng isang kutsaritang brown sugar at isang basong tubig. Hinalo-halo ko at niluto ko for a few minutes. And then iniligay ko na ang potatoes at saka carrots na in-slice into smaller pieces. Mga cubes-cubes lang yan na maliliit. Kailangan lang natin yan palambutin for a few minutes. At nung medyo malambot na, naglagay ako ng pasas. Depende sa inyo kung gaano karami yung gusto nyo. Tapos naglagay na rin pala ako ng isang pirasong malaking bell pepper na pula. At hinalo-halo ko lang for a few minutes. And then nilagyan ko ng isang regular size ng green peas na nasa lata. At niluto ko lang ulit yan for a few minutes. Siguro mga 5 to 10 minutes pa ulit. At gaya nga ng sinasabi ko, huwag kalimutan tikman ang niluluto para may adjust ang lasa kung kinakailangan. Pagtikim ko, masarap na para sa akin, kaya naman nilagyan ko na ng quail eggs para maging special ang ating pork giniling. At eto na nga, luto na ang ating dinner, pork giniling with black rice at saka meron kaming dessert na minatamis na saging.
Let's eat.
Okay. Let's go.
Kaya tayo. Meron akong ginawang dessert, yung ating ginawang minatamis na saging, pork giniling, diba?
Bo.
Tsaka black rice, white rice kina Ate Rose. Let's out. Kaya tayo, Ate Rose. Lindy, let's go. Tikman mo na ang ating pork giniling.
I like pork giniling naman talaga. Pero first time ko makakita na may itlog.
Actually, malalaking egg minsan nilalagay dyan.
Talaga?
Tapos yung iba, nilalagay ng fried banana. Meron tawag doon, nakalimutan ko. Ano nga yun?
Talaga?
Paki-comment, char.
Pero first time ko nakakita na may itlog. Although I love quailed eggs. I love kwek-kwek nga eh kasi ayan, kwek-kwek. Pero ito tayong kasi giniling mo.
Kamusta yung giniling? Parang ngayon ako nagluto ulit niyan. Ang tagal ng panahon na hindi ako nagluto.
Kaya ba?
O, nagluto na ba ako? Hindi ko nga sure eh.
Parang hindi ka pa nagluluto. Pero mahilig talaga ako sa giniling.
Ay, talaga ba? Ngayon ko lang na-discover yan.
Sarap, baby.
Diba? Yes!
Mas masarap kung may kiss.
La. Go. Lindy, kaya tayo. Ate Rose, nasa ka na? Kaya tayo.
Ate Rose, ngayon lang ako nagluto niyan, ano?
Opo.
Nagluto na ba ako before? Di ko matandaan.
Parang hindi pa, sir.
First time ko?
Pero ito po, madalas niluluto sa Nueva Ecija.
Sa inyo?
Opo.
Hindi pa ako nakapagluto. Ngayon nga lang naalala ko. Parang never pa ako nag-content ng ganyan. Kamusta naman?
Masarap po.
Masarap?
Ngayon lang po ako nakatikim na may pasas po siya. Yung At saka egg.
Ay, talaga?
Opo.
Gusto ko lang may egg. Yummy ko lang yun. Alin di?
Yes.
Masarap ba ang ating pork giniling?
Masarap, sir. Masarap.
<laughs> Masarap po. Char. <laughs>